So what's up mga boss, may ginagawa na naman tayo rito na Nmax version two. Bali tirik nga pala to, pero bukas yung kanyang panel. Tapos ayaw niya magredondo. So nakita ko rito mga boss, bali yung brake light switch na kaliwat kanan, ayaw umilaw. Dapat kasi yan, pag magbe-brake light switch kayo, magkakaroon na yung supply para makapush start tayo. So check natin kung bakit walang supply yung brake light switch. So gagamit tayo ng tester dito mga boss. Bale ilalagay natin sa ground. Tapos ayan, umilaw yung ating tester. Tapos pag hinahanap nyo yung ano, yung supply, kailangan naka-body ground yung ating test light. Umilaw naman yung ating test light. Tapos yung may kulay brown dito mga boss, sa brake light switch, dapat iilaw to. Para kung sakali, pag wala supply to, ibig sabihin may putol, dapat iilaw to para magkaroon ng brake light. So check natin kung may ilaw itong supply na kulay brown, na solid brown. Ayan, wala. Possible may putol to mga boss. So hanapin natin kung bakit walang connection tong brown. So magbabaklas tayo rito sa may ibabaw, sa may manibela. So nakita ko rito mga boss na may putol yung connection. Bali malamang kinain to ng mabait. So kakalwalin natin yan para ma-check natin yung connection kung ano yung nawawala. Ang naputol dito mga boss, yung supply. Supply ng kulay brown, tapos yung kanyang ground. So yan yung naputol sa kanya. So tinanggalan natin yung mga electrical niya mga boss. So ang magkasama dyan mga boss, yung, yung naputol dyan, itong kulay brown. Itong tatlong na to, magkasama to. Yung black na may stripe na yellow at saka itong blue, magkasama sila. Yung tatlo na yan. Tapos itong brown na to, ito yung magkadugtong. Bale, ito yung nga pala yung sample mga boss. Oh, kung yung sakaling ganito yung original na connection niya mga boss. So sundan nyo na lang to. Bale, ito yung sample natin para hindi kayo mamali. So dapat ganyan pag walang putol yung connection niya. So magkasama yung blue at saka yung dalawang yellow na may lining na black. So nasara na natin to mga boss. Parang walang nangyari dyan. Nabalik na natin ng maayos para walang shortage. So i-check na natin kung may connection. Yung kulay brown na brake light switch, dapat iilaw yan para magkaroon ng brake light switch.
So, i-check natin yung kulay brown. Bale, ito nga pala yung brake light switch mga boss ha. Sa may kaliwa. So, ayan, may supply na. Ibig sabihin, buo na yung contact. So, ganun lang, napakasimple lang. Tapos, testing na natin. Tapos, ito na nga pala mga boss, nabalik na natin yung mga connection yan. So, testing na natin. So, ayan na, umandar na siya. So, ipabalik na lang natin yung mga tinanggal natin dito mga boss. Tapos, obserbahan natin. Bale, binaklas ko nga pala to. Kal kaliwat kanan ng mga flarings para makita natin kung may mga putol pa dyan sa, sa iba pang putol ng daga. Kasi dapat sure ball yung ating troubleshooting para kung sakali wala tayong back job. So, okay na to mga boss. So, napakaganda nga pala ng panggilid na nakalagay dito. Bale, ang naka, sa panggilid niya nakalagay R S eight, full R S eight, kaya medyo pag nirev mo siya, delay yung ikot ng gulong. So, ayan na mga boss, oh. Meron na siyang brake light. Kaya pag dapat may ganyan, kaliwat kanan, meron na siyang brake light switch. So, dapat ganyan para umandar ang motor. So, ito na, final natin. Balikan natin lahat ng flarings mga boss. Tapos testing na lang uli natin. So, ayan, one click na siya. So, hanggang dito na lang ang video natin mga boss. Thank you and goodbye. Maraming salamat sa inyong panonood.